Ah. Ang bango ng hangin dito ah. Ah. Amoy probinsya. Tumutulo Falls. Isang matarik na hunin to ah. Hmm. Dito kami umatras eh. Naku, muntik na kaming tumaob dito eh. May karga akong mga bata. Tricycle lang ang dala ko. Hindi kinaya. Sobrang tarik ng daan. Malamig na, malamig. Basta't pagdating ng Ber month sa lugar na to, talagang mararamdaman mo na yung masarap na simoy ng hangin. Mayroong ano, something, uh, ano tawag doon, yung matatawag bang magic yun? Something special. Pagkadating ng Ber month, masaya na sa puso yung yung ano, yung weather, yung hangin. Ewan ko kung napi-feel ng iba yan. Ako napi-feel ko yan eh. Yung amoy ng paligid. Masaya sa damdamin, yun, yun. Yun ang ibig ko sabihin. Masaya sa damdamin yung panahon. Kaya napakasarap gumala pagka ganitong ano eh, ganitong month, Ber month. Sitio Silid. Sitio Silid ang pangalan ng sitio na to eh.
Kaya favorite month ko eh yung ber month. Hanggang panahon na ng tag-araw yan. Daming halaman dito eh. Oh. Gabi, papaya. Mhm. Meron yatang rin ano dito, ah, renovation. Hindi tayo makapagpatakbo ng matulin-tulin. Mayroon tayong itlog sa harap eh. Susubukan namin tong itlog na to ibenta ng same price ng itlog na commercial. Baka mabenta, eh pwede natin gawing business. Tatry lang tayo. <coughs> Hmm.
Kambing got. Me. Ay, ito, biyak-biyak na kalsada dito. <clears throat> Oh, magara dito eh. Meron ditong batong, ayun oh, yung nasa taas natin, ayun oh. Ayun. Nakakatakot dumaan dun eh. Pagka yung natapat sa lindol eh, bigla na lang bumagsak yung bato na yun eh. Malikot pa naman imagination ko. Kaya pag ako dumadaan dun eh, yun ang naiisip ko. Okay, lalabas na tayo sa pinaka main road. Simentado na rito. Dati rough road na rough road. Ito na, main road. Hmm. Ibang bayan na tong kalsada na to.